Si Department of Public Works and Highway Secretary Vince Dizon, hinimok ang Senado na tanggalin yung mga nauulit at maging yung mga overpriced sa mga proyekto mula sa 2026 national budget. May update po dyan si Bombo JC Galvez.
Hinimok ni Public Works Secretary Vince Dizon ang Senado na alisin ang mga duplicate projects o mga paulit-ulit na proyektong nilalagyan ng pondo sa Department of Public Works and Highways. Sa budget briefing ng ahensya para sa 2026, inilahad ni Dizon ang mga repormang ipinatupad sa panukalang pondo ng Department of Public Works and Highways sa gitna ng mga kaliwa't kanang alegasyon ng korupsyon, partikular sa mga flood control projects. Kabilang sa mga hakbang ang pag-alis ng mga nauulit na proyekto, pati na rin ang mga proyektong idineklarang kumpleto na, ngunit patuloy pa rin nilalaan ng pondo para sa susunod na taon. Maging ang mga proyekto na madalas daw na overprice, gaya ng cat's eye at rock netting, tinanggal na rin daw. Ipinaliwanag din ni Dizon na ito ang unang pagkakataon na bumaba ang panukalang budget ng ahensya bilang resulta ng mga nadiskubring irregularidad sa flood control projects. Mula sa orihinal na rekomendasyon sa National Expenditure Program na 881.31 billion pesos, bumaba ang pondo ng Department of Public Works and Highways sa 625.78 billion pesos, katumbas ng 255.53 billion pesos na tapyas. Ayon kay Dizon, ang pagbawas ay tugon sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na alisan muna ng alokasyon ang mga locally funded flood control projects hanggat walang ipinatutupad na reforma upang matiyak na hindi na maulit ang mga katiwaliang nabubunyag.
Yun po ay una, tinanggal po natin ang mga duplicate projects kasi like po si Senator Ping Lacson, meron po siyang nakita, and I think pati po si Senator Win at si Senator JV na rinaise po yan sa media. So we tried our best to remove duplicate projects. Ito yung mga parang pareho, double counting, no? So we tried our best with the help of the Department of Budget and Management to remove these duplicate projects, no? At sasabihin ko na rin po ngayon, no? Kung meron pa po kayong makikita na ganyan, na duplicate project, please by all means po tanggalin nyo yung mga project na yan. No, we will fully support po as the institution in our democracy that holds the power of the purse. No, yan po ay trabaho at role ng ating Kongreso. Ito din po ang sinabi namin sa House nung time na yon. Pero kung meron din pong makitang duplicate ang Senado, please, please po, tanggalin niyo po yan at hindi po dapat nandyan yan sa budget na yan.
We also tried our best to remove yung pong rinaise po ata ito ni, I'm not sure if it was Senator Win or Senator Ping. Yung mga nakalagay na na completed pero meron pa rin pondo.
Bago ito, biniro muna ni Senator Sherwin Gatchalian at JV Ejercito ang tila pagtanda ng itsura ni Dizon. Hirit ni Gatchalian, dati ay mukha lang daw 50 anyos si Dizon, pero ngayon ay mukha na daw itong 80 anyos. Sabi pa ng senador, dati nang payat ang kalihim, pero lalo pa daw itong pumayat ngayon. Ayon naman kay Ejercito, tila mukhang mad scientist na raw si Dizon. Ang biro ng dalawang senador ay dahil sa bigat ng trabaho ng kalihim at mga natutuklasang anomalya sa mga proyekto ng gobyerno.
I know how you work. You work fast, you work efficient, and you work decisive. So I know that you will be able to clean up and reform the Department of Public Works and Highways. It's a big challenge, alam ko. Nakita ko parang dati payat ka na, lalo ka pang pumayat eh. No? At ngayon, dati mukha kang 50 years old, ngayon mukha ka ng 80 years old. No? Buti makapal pa yung buhok nyo, Secretary.
I share the sentiments of Senator Win Gatchalian. Si Secretary Dizon nung nagsimula, isa sa parang top pang GQ yung executive. Batang-bata, di ba? Tawag dito, very aggressive, very dependable. Ngayon, mukha ng ano, nag-age na kayo ng ano, ilang buwan pa lang. Mukha ng mad scientist. Naalala ko yung Back to the Future. <laughs> Yung buhok nyo, sabog-sabog na. Naawa ako sa... Di, sabog-sabog na, no? Pero I understand that.
Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.